Mga ka-Republic, move on na tayo from Olympic qualifying tournament to P B A. At move on na rin si Coach Tim Cone. From his Gilas duty, magko-concentrate naman siya sa Barangay Ginebra. Maraming dapat gawin sa kupunan ng Gin Kings. Maraming butas na dapat takpan. Oo nga, kumpara sa ibang team, maganda na rin ang naging kampanya ng Ginebra sa nakaraang Season forty-eight. Sa dalawang conference ay pareho silang nakasalta sa semis. Sa Governor's Cup ay tinalo sila ng S M B, sa Philippine Cup ay pinatiklop naman sila ng Meralco. Parehong nag-champion ang dalawang team na nakabakbakan nila sa semifinals. Yung ibang team, malaking achievement na sa kanila na nakasalta sa playoffs. Parang nag-champion pa kung maka-advance pa sa semis. Pero para sa isang kupunan na katulad ng Barangay Ginebra, ay kabiguan pa rin ang ganitong achievement. Mataas ang presyo ng pagiging pinakasikat na team sa P B A. Mataas lagi ang expectation sa kanila ng mga fans. Mag-aani ng bashing at pintas kahit sa sariling mga fans kapag natatalo. Salamat at mas marami pa rin ang mga fans na talagang loyal pa rin kahit sa mga pagkakataong nangungulelat ang Barangay Ginebra. Tinalo tayo ng S M B sa Governor's Cup semifinals. Pinatalsik din tayo ng Meralco sa semis ng Philippine Cup. Maraming dahilan. Una, hindi si Justin Brownlee ang import ng Ginebra sa nakaraang Governor's Cup. Although maganda din naman ang naging performance ni Tony Bishop bilang replacement ni J B, hindi iyon naging sapat para tapatan ang husay ng S M B import na si Bennie Boatwright. Dito naman sa Philippine Cup, sobrang astig ang performance ng Meralco, lalo na si Chris Newsome na nanalong Finals M V P. Pero di pwedeng baliwalain na maraming Ginebra players ang injured. Sina Jeremiah Gray at Jamie Malonzo. May back injury din si Scottie Thompson kaya hindi siya masyadong naramdaman. Katunayan, hindi siya isinama ni Tim Cone sa roster ng Gilas na naglaro sa Olympic qualifying tournament. Maraming nagsasabi nakaapekto rin ng malaki sa kampanya ng Gilas ang naging injury ni na Scottie Thompson at Jamie Malonzo sa kampanya ng Gilas. Pero para sa akin, mas nakaapekto na na-injured si Kai Sotto versus Georgia at ang dati nang injured na si A J Edu. Anyway, ang Ginebra naman ang pagtutuunan ng pansin ni C T C sa ngayon. Bali-balita, baka raw hindi pa rin okay si Scottie Thompson sa pagbubukas ng Season forty-nine, partikular ang Governor's Cup dahil itong araw ang mauuna. Mukhang hindi pa rin okay si Jamie Malonzo. Kaya malinaw katulad na problema pa rin at butas sa lineup ang magiging hadlang sa kampanya ng Ginebra. Ilan lamang ito sa mga dapat i-address ng Ginebra coaching staff. Kung inyong mapapansin, ang ibang team ay nagsimula ng magpalakas ng lineup ngayong off-season.
Kinuha ng Talk and Text si Rey Nambatac mula sa Blackwater. Palalalimin nito ang bench ng T N T, may makakatuwang na si Calvin Oftana bukod kina Jason Castro at R R Pogoy. Makikinabang naman ng husto ang Rain or Shine ni Coach Yeng Guiao sa rookie draft na gaganapin sa linggo, July fourteen. May dalawang pick sa first round ang R O S, seven and eight. Tapos ay may tatlo silang pick sa second round. Resulta ito ng mga nakaraang trade and concessions at magiging big chance ito sa R O S upang i-beef up ang kanilang roster. Target ng Rain or Shine na higitan ang kanilang semifinals appearance sa All-Filipino Conference. Sadya namang nagpakulelat ang Converge sa nakaraang season. At heto na ang premyo, kanila ang unang picks sa rookie draft. Nagpapaduday pa kunwari ang FiberXers, hindi pa raw sila sure kung si Justin Baltazar na ang kanilang top pick overall. Ang dami raw kasing mahuhusay na prospect. Hindi po tayo naniniwalang kaya nilang pakawalan si Balti. Pag ginawa nila yan, agad yang susangba ng Blackwater Bossing at pag napunta yan sa Bossing, baka maging player din yan ng T N T. Number three sa draft order ang Barangay Ginebra. By this time, baka wala nang available na bigs. Alam ni Coach Tim Cone, hindi na magiging available ang mga bigs sa pick number ten. Pero umaasa ang American mentor, may aabutan silang quality player, big man na makakatulong kina Standhardinger at Japeth Aguilar. Naghahanap din sila ng point guard na papalit muna sa posisyon ni Scottie Thompson na ayon nga sa report ay baka hindi pa rin makapaglaro sa pagbubukas ng P B A sa buwan ng Agosto. Players injury pa rin ang magiging problema ng Barangay Ginebra sa susunod na season. Kailangang makagawa ng paraan ng coaching staff, kung hindi, tough competition ang dadalhin sa kanila ng mga team na unti-unting lumalakas. Kung kaya lang ng apog ko ay ititrade ko na sa Ginebra sina Chris Newsome at Brandon Bates. Pero ayokong gayahin ng ibang vlogger. Hindi kaya ng apog ko. Dito lang tayo sa totoo.
Sinasaluduhan kita.
So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa inyo, Kats Aquino and Romeo Conchada. Salamat sa panunood, idol. Sa iyo rin, Alex Calderon, tunay ka. Nakakagalit talaga. Shoutout sa iyo, Erwin Santiago. Yes, good luck sa susunod pang mga laban. Sa iyo rin, Michael D. Salamat, idol. Nariyan ka na naman. At sa iyo, Herminia Balinget. Walang magawang mabuti itong mga buzzers na ito. Totoo yan. Sa iyo rin, Rosemary Juan at sa iyo, Via. Happy watching.
Sa'yo rin, Carlos Kayanan, walang magawa itong mga buzzers, sabi niya. Sa'yo rin, Jonis De Asis, nakakagalit, hindi pansinin eh. Crescenciano Vidal, shout out at sa'yo, Dorothy Agulan, salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.